Maayong buntag sa atong tanan. Good morning po sa lahat ng nandito at nanonood sa ating video ngayon. So gagawin natin dito sa ating uh, strawberry ngayon mga kaprobinsya, maglinis tayo. Linisan natin ang bawat puno sa ating strawberry. So ito yung mga kaprobinsya yung lilinisan natin. Yan. Yung mga dahon mga kaprobinsya na mga sira-sira na. Ano na ba mo? Uh, maayong buntag sa atong tanan. Good morning po sa lahat ng nandito at nanonood sa ating video ngayon. So gagawin natin dito sa ating uh, strawberry ngayon mga kaprobinsya, maglinis tayo. Linisan natin ang bawat puno sa ating strawberry para, pa, para po ito ay malinis at siyempre para makaiwas tayo sa mga insekto. Kasi yung panahon natin ngayon, uh, mayroon ng magandang panahon at uh, siyempre umuulan na rin. Uh, kinakailangan na ito na linisan para po ay magkakaroon na ito ng uh, magandang dahon, ganon. Uh, at siyempre magiging malusog na ang ating mga strawberry dahil nga po mayroon ng ulan. Pero kinakailangan din natin linisan po ang strawberry natin kasi ito ay uh, dahilan uh, para iwas talaga sa mga insekto. So ito yung lilinisan natin mga kaprobinsya, ipapakita ko sa inyo. So ito yung mga kaprobinsya yung lilinisan natin. Ayan. Yung mga dahon mga kaprobinsya na mga sira-sira na, yung mga dahon na matanda na, ayan, tanggalin. Ito. So ayan pa mga kaprobinsya.
So ayan mga kaprobinsya, uh, dapat lang po talaga pag maglinis tayo sa strawberry natin, uh, dapat sa panahon ng nagkakaroon ng ulan at pagkatapos pagkaumaga pwede na tayo maglinis o mag-umpisa na magkuha ng mga dahon na laya dito sa ating strawberry mga kaprobinsya. Kasi alam nyo kung bakit, para ito ay ang mabilis lang tanggalin. Kasi pag mainit, makunat yung dahon na tatanggalin natin. Samantala kung yung strawberry natin ay na, nakaroon ng ulan, pag ano natin, pagtanggal natin ng dahon, ang bilis lang talaga mga kaprobinsya. Kaya ito ang dahilan kung bakit tayo magkakaroon ng uh, pagtanggal ng mga laya mga kaprobinsya, kasi ito ay uh, para hindi makadisturbo doon sa mga dahon na bagong sisibol na magkakaroon ng mga matataba na mga dahon. Ito ay pinaka-importante po para po talaga ito ay makakapag-iwas din sa mga ano, yung tawag natin insekto, kasi maraming insekto mga kaprobinsya ang strawberry. Kaya nga dapat linis palagi para ito ay malayo yung mga insekto na dadapo dito sa ating strawberry nito. So ganun yan mga kaprobinsya. So tingnan niyo kung paano natin tanggalin ang mga laya. Ipapakita ko sa inyo. Itong mga laya mga kaprobinsya, ito yung dahon na medyo matanda na, tanggalin natin. Tapos dahan-dahanin natin. Ito yun. Ayan o. Yan. Bilis lang tanggalin. Ayan o. Ito din mga kaprobinsya o. Ayan o. Sa paglinis natin mga kaprobinsya doon sa strawberry natin, sabay na lang kuha po sa mga damo kung may damo man sa strawberry. Ayan, yung ganito mga kaprobinsya, dapat tanggalin na yan para malinis talaga yung puno ng ating strawberry. At kung maglagay man tayo ng pampataba dyan, siguradong sigurado sa strawberry talaga mapupunta at hindi doon sa mga damo. Ayan po. So dito mga kaprobinsya, ayan. Halimbawa kung ito ay marami na mga kaprobinsya, dapat tanggalan natin uh, ng mga sucker. Ganito mga kaprobinsya, ayan, tanggalin natin dapat. Yan, kasi sobrang dumadami na, tapos maliliit na sila. So ibig sabihin, pag marami sila at maliliit pa, siyempre yung mga bunga hindi na yan malulusog, ano? So ayan, ito ganito mga kaprobinsya, gan, ganun pa rin. No, tanggalan natin. Dapat maiwan dyan sa strawberry natin ay nasa mga apat, lima kapuno na lang. At least yan ay talagang maganda ang bunga na yan.
Pag farm ng strawberry, hindi po talaga siya madali. Uh, madaling kumita ng pera dito pero hindi siya madaling trabahuin kasi every month ka talaga maglilinis dito mga kaprobinsya. Sa akin lang, every month talaga ako maglinis dito ng strawberry. Paglinisan yung mga dahon kasi ang bilis lang talaga ng mga dahon nila na tumatanda. So, so dito mga kaprobinsya, makikita natin yung mga kaibahan sa mga tinatawag natin na uh, strawberry na hindi nilinis at yung strawberry na nalinis na. Kasi napakaganda po talaga tingnan pag malinis talaga, i-compare mo sa hindi malinis, di ba?